Uh, Vice President Duterte questioned our national debt. Ang sabi niya po, bakit sixteen trillion pesos ang utang pero walang nakikita?
May kasabihan nga tayo, ang hindi marunong tumingin sa pinanggalingan, hindi talaga malalaman ang katotohanan. Okay, ang tandaan po natin, ang utang na sixteen trillion ay kabuuang utang ng gobyerno simula pa noong mga nakaraang administrasyon. At tatandaan din po natin ng ang administrasyon ni dating Pangulong Duterte ang naitalang may pinakamataas na naging utang na umabot ng twelve point seven nine trillion as of June twenty twenty-two. At uh, solong utang po ng Administrasyong Duterte ay umaabot po sa six point eight four trillion as of June twenty twenty-two at uh, nagkaroon ng increase ng one hundred fifteen point one percent sa pagkakautang. Sa ngayon po, pinipilit ng gobyerno ng ating pamahalaan na maiwasan po na mga, mga pag-utang at uh, ninanais din po ng Pangulo at hinihiling na palakasin pa po natin ang ating ekonomiya at of course, ang pagbabayad ng tamang buwis para po maiwasan na natin ang pag-utang ng uh, malaki. At uh, although ang gusto ng Pangulo ay talagang paangatin po ang ekonomiya at uh, tugunan ang lahat ng pangangailangan ng ating taong bayan. Sa totoo lang po, may mga krisis na nangyayari, hindi po maiiwasan ang uh, kailanganin ng pondo. Ang sabi po ni dating, uh, sorry, ni uh, Vice Presidente, hindi daw po niya nakikita. Sa kanyang talumpati sa, sa Australia, binanggit niya po na mayroong balita patungkol sa magagandang nangyayari sa ekonomiya. Pero sabi niya, iyon ay sa papel lang. It means, inamin niya na mayroong papel, may resibo, may patunay na maganda at gumaganda ang ekonomiya. Hindi ito chismis. Hindi ito paninira lamang dahil may papel siyang inamin. Hindi ba niya po nakikita ang um, dulot na naibibigay, tulong ng Bukas Centers, ang paglaki ng PhilHealth coverage, ang murang bigas, ang uh, three plus one promo ng L R T, M R T, ang um, fuel subsidies na ibibigay, at marami pang iba. Nakakalungkot po. Mahirap po talaga. Mahirap turuan ang walang alam at walang balak umalam. Mahirap din buksan ang mata ng bulag at nagbubulag-bulagan.
Thank you, Clay. Uh, sa susunod po ay si Miss Ivy Reyes ng Bilyonaryo.
Good afternoon, Usec. Still on Vice President. Uh, in that same speech, she, she said she regrets teaming up with President Marcos in twenty twenty-two. That's one. Two, she doesn't think the president will give anything substantial in his SONA. And last, she while she has no ill feelings for the president, she has a problem with his performance, pointing out the lack of direction of the admin. Yun lang po. Thank you.
Yun nga po, um, paulit-ulit puli. Ulit-ulit ang kanyang issue. Wala na po yatang bago. Dati niya na pong sinabi yan na nagsisisi siya. Pero talaga po sigurong ganyan ang mangyayari dahil ang Pangulo po ang nais na mga makakasama niya sa kanyang administrasyon ay nagtatrabaho. Nagtatrabaho at mabilis umaksyon. So kung wala po nakikita ang Vice Presidente na maaaring gawin ng Pangulo, ganyan po talaga ang mangyayari kapag ka po hindi binubukas ang isipan at ang mata at ang puso para sa taong bayan. So, kung hindi po talaga siya makikinig at hindi niya po titignan ang mga records na nangyayari sa gobyerno, wala po talaga siyang malalaman.